Vhong Navarro nakamit ang hustisya sa tulong ni Oliver Moeller. Nagpaabot ng pasasalamat si Vhong Navarro sa episode ng It's Showtime nitong Huwebes, May 2, na tila'y nagpapakita ng kaligayahan at kasiyahan sa kabila ng mga pagsubok sa buhay. Ang kanya nakakatagos-puso na pahayag ay nagmula sa tagumpay niya sa kasong laban kina Cedric Lee, Deniece Cornejo at iba pa. Sa harap ng buong bansa ay pinahayag niya ang kanyang saloobin at pasasalamat sa Panginoon at sa Taguig Regional Trial Court Branch 153 na hindi lamang nagbigay ng hustisya sa kanya kundi pati na rin sa kanyang damdamin at kaluluwa. Isang hindi malilimutang bahagi ng kanyang pagkapahayag ay ang pagtanggap niya ng suporta mula sa kanyang legal team na kasama na sa bawat hakbang ng laban. Binanggit din niya ang mahalagang papel ng Kapamilya Network sa pagtataguyod ng kanyang karapatan at katarungan. Sa kabila ng hamon at pagsubok, nananatili ang kanilang suporta at pagmamahal sa kanya. Sa gitna ng kanyang mga salita ng pasasalamat, hindi napigilan lumuha ni Vhong nang personal niyang binati ang kanyang asawa na si Tanya Bautista Navarro. Sa mga salitang puno ng pagkapakumbaba at pangako ng pagbabago, ipinahayag niya ang kanyang determinasyon na maging mas mabuting asawa sa kabila ng kanyang mga pagkukulang. Higit pa sa kanyang pamilya, kaibigan at mga taga-suporta, nagbigay din siya ng pasasalamat sa kanyang It's Showtime family. Ang grupo ng mga host ay nagbigay ng masayang group hug bilang simbolo ng pagkakaisa at suporta sa gitna ng kanilang mga personal na laban at tagumpay. Sa pamamagitan ng kanyang mensahe, ipinahayag ni Vhong ang kahalagahan ng pagtitiwala, pagkakaisa at pagmamahal sa panahon ng pagsubok at tagumpay.